Sabi sa post na ito, saan ang word of honor mo, Mark Lopez? Isa po etong si Mark Lopez sa matinding bumanat. Sagad sa buto yung kanyang pagiging walang hiya. <laughs> Winalang hiya niya yung mga taong sa tingin niya ay gagawa talaga ng mabuti kasi sa ating bansa. Dahil ang mga idolo niya, knowing the likes of this man, na ang idolo nga ay ang mga Duterte, na hindi talaga gagawa ng mabuti. At wala talagang maganda or positibong layunin para sa ating mga kababayan at sa ating bansa. Galit na galit ito kay Attorney Leni Robredo, ha? Kung laitin niya, kung walang hiyain niya, sagad po talaga. Sagad na sagad hanggang buto yung panlalait, yung pang-aalipusta, at yung pangwawalang hiya, pagwalang hiya. Yan. Katulad ng madalas ko rin sabihin, ano kaya ang training netong mga vloggers na ito kung bakit tumibay ng ganyan yung kanilang sikmura? Ang tibay ng mga sikmura, no? Yung alam mo na nakakahiya ka na sa buong <laughs> mundo at sa natural, may mga kamag-anak ka, may pamilya ka, talagang damay ka sa mga pinaggagawa nyo. Dahil kung titingnan niyo po yung kanilang mga platform, nagpapakalat talaga ng hate. Puro hate ang laman ng kanilang platform. Pagmamagaling. Isa yun ha, yung pagmamagaling. Nakakala mo talaga ang galing-galing na itong mga ito. At pag akala mo, yung ang tapang-tapang, ano ho, ang tatapang, tignan pag nasa social media. Pero ayan na nga, pinatawag. Tapos yun pala, mga duwag din. Malaking duwag po kayo ng mga hindi umattend. Sino ba yung umattend? Si Attorney Enzo Recto, isa sa mga umattend. Ang una kasing sabi natin si Mark Lopez, sa wakas daw ay makakaharap na niya si Congressman Dan Fernandez, pati siguro daw si Congressman Ace Barbers. Masaya daw ang magiging presensya niya sigurado sa Quadcom or sa Kamara. Pero yun nga, kalaunan, walang sumipot. I therefore invoke my rights as provided for in the Constitution and decline your invitation. Yun naman pala. <laughs> Mahalaga daw itong pagdinig na ito. Totoo, mahalaga po. Dahil ito dapat talaga ay magkaroon ng pananagutan, accountability, yung mga tao na walang habas kung manira sa social media. Yung mga tao na walang patumangga kung or gumawa ng istorya Para lang masira ang itinuturing nilang kaaway at kalaban. So you see, talagang away at gulo ang hanap ng mga ganitong klaseng influencer, kuno, yung mga nasa social media nga na diehard. Ako, aaminin ko nakita ko rin ang sitwasyong ito noong panahon ng kampanya na nag-unite nga ang mga DDS at syempre ang mga loyalista. Pero sa tingin ko, mas malala talaga ang mga DDS pagdating sa ganitong aspeto. Forte nila etong ganito na magpakalat ng fake news, na manira ng kapwa, na atakihin ang isang tao below the belt, at kung ano-ano pang kawalanghiyaan. Forte talaga po netong mga DDS na nasa social media. Ang galing. Kasi sobrang hirap ng training sa mga ganitong klaseng trabaho. Napakahirap. Ang dami mong dapat patibayin. Una, yung sikmura mo. Siguradong dapat yung matibay yung kalooban mo sa kahihiyan. 'Di ba? Good luck.